Idol!
Alright mga Ka.Konse, ang oras natin ngayon ay 4:45 ng hapon. At nakaready na yung ating ehe. Ito, yung dala-dala kong ehe, at ito ay kakabitan natin dito sa bangka ni Kamedal. At gaya nga ng nasabi ko kanina sa unang vlog ko ay sobra ang init kanina, kaya naghintay ako ngayon ng medyo paglubog ng araw. Kaya ngayon ay malilom na. At umpisa ko na itong ikabit para matesting ito sa ibang araw kung talagang pwede na uling gawing panghanap buhay itong bangka ni Kamedal. Alright, dito na tayo sa bangka. Yan na yung bangka ni Kamedal. At nakakabit na dito ang motor. Yan pa. Pasensya na kayo at wala tayong videographer, kaya paiba-iba yung kuha ng camera. Nandito na yung ano, yung motor. Kung ilang araw na nakakabit yung motor dito. Tapos ito na yung grasa. Alright. Ngayon ay kakabit na natin ito.
So ayan at naikabit na natin siya. So ngayon ilalagay na lamang to sa cross join. Yan na.
Yan, kailangan higpitan natin ito mabuti. Kasi mabigat yung dinadala nitong pressure. LC yung dinadala niya, kaya kailangan sure ball yung higpit nito. At saka yung vibrate ng motor. Yan, at meron itong lock dito. Yan, lalagay natin itong lock. Yeah. Para once na matanggal yung tornilyo dito, hindi mahugot pa ba palabas yung ehe. Yan, higpit na. Ayun, Chinchan, oh. Chinchan. Ayun, Chinchan. Yan, kuha niyang pain. Ano, kuha kanino. Baho, Joy, alisin niya yung mga bata dyan. Alright. Testingin natin to, oy, sa nagalaw. Baka malaglag ang GoPro. Okay, dito natin lagay sa kabila. Yan. Tingnan natin kung andar na, kung maganda na ang andar. Alisin muna natin yung mga alikabok para hindi mahigop ng karburador. Kasi yan ang isang dahilan kaya nagluloko ang motor. Yung mga dumi sa bangka, yan ay nahihigop ng karburador dahil ang karburador ay pahigop. Hindi gaya at tapos ang tambutso, yung lumalabas na apoy, yan ay palabas. Kaya mas importante na laging malinis itong harapan ng motor.
Yan. Yan, okay na. Yan o. Hindi gaya ng dati, talagang sayaw. Tapos ito na lang yung diferensya niya, no? Ganyan. Medyo sumasayaw yung kanyang cross joint. Ibig sabihin, hindi masyadong naka-align yung cross joint niya. Pero pag sa tubig yan ay hindi napapalagyan dahil pigil na ng tubig ang LC. Magkano bili mo sa karburador?
1,060.
Ganun pa rin, ang bili ko. Bago na rin ang karburador na rin.
Mahal pa kay Salazar ang carburetor pag tumawa.
Si Buddy Tubal at saka si Kuya Dagi. Parehong veterans ng lobster. At nandun naman yung iba. Yan, mga ganitong hapon lahat ay nagpiprepare na yan ng mga gagamitin paglaot. Nag-aayos ng mga panultol, naglilinis ng motor. Yan ang trabaho namin dito tuwing hapon. Basta tuwing hapon, ipon-ipon kami dito sa tabing dagat. Tuwing hapon nag-aayos ng mga gamit para kinabukasan sa pagpapalakaya uli. Kaya na mga kakosi, aalisan natin ito ng gasolina kasi ang gasolina nito ay napakatagal na. Kaya papalitan na lang natin kasi baka ito yung isang dahilan kaya nagluloko ang motor.
Yan, natulo na siya. Mainam na yung sigurado tayo kasi laot yung pupuntahan natin. Mahirap kalaban ng tubig. At hindi pa yan said. Kaya dito naman natin padadaanin. Yan. Pero said na pala yun. Wala nang natulo. Ayan, wala nang natulo. Yan o. Wala na natulo. Tapos ito na lang yung laman nitong karburador ating sasaidin yan.
So na mga konsi, tapos na itong bangka ni Kamedal. Ayos na yung motor niya. So abangan nyo na lang yung pag-adventure ko dito sa ano, sa laot. At para matesting ko pati kung okay na okay na itong motor ni Kamedal. Kaya na mga kosi, hanggang dito na lamang itong aking vlog na ito. Yan, at shoutout nga pala uli kay Sir Fernando Bonifacio at kay Boss Nel Yang. Yan, maraming salamat sa ano, sa mga pakulay na ibinigay niyo sa akin. At kay Ice Mix Vlog, kay Step Ice, yan, shoutout. At siyempre sa aking mga katunggali, kay Edo G at kay Eric Corpus. Yan. Shoutout sa inyong lahat. So ayan na mga kakosi, hanggang dito na lamang itong aking vlog. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. At eto, salamat kay Japer Sniper dito sa binigay niya sombrero. Ang ganda oh. Ayan na mga kosi, hanggang dito na lang itong aking vlog at abangan nyo na lang ulit yung aking mga next vlog. Thank you.